Ang Bureau of Immigration, wala pang impormasyon kung nakalabas na ng bansa ang pamilya Discaya. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Wala pa nga impormasyon ng Bureau of Immigration kaugnay sa mga lumalabas na post sa social media na nakalabas na umano ng bansa ang pamilya Discaya. Sa gitna yan ang kinakaharap nilang mga issue sa palpak at mga umano'y ghost flood control projects. Ang kay BI spokesperson Dina Sandoval, wala pa silang impormasyon hinggil dito. Mula kahapon, ilang post na naglipa na sa social media na lumapag na umano ang sa Vietnam. Kahapon ng hapon ang pamilya Discaya. Nitong Miyerkules, sinabi ng abogado ng pamilya na si Atty. Cornelio Samaniego III na nasa bansa pa rin ang kanyang mga kliyente. Nasa 40 individual ang inilagay sa Immigration Lookout Bulletin Order ng Department of Justice, kabilang ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peñaflorida, TatakRMN.